Uwi na tayo. Nakalusot din sa malakas na ulan. Shout out! Ah, hindi, dito lang ako sa ano, diyan ako nagtatrabaho. Okay. Okay guys, shout out sa mga kikilala ko mga idol!
Kuya Dead's TV.
Wow! Sir, bata ba kayo ba? Let's go! Wow! Nakalusot din!
2 hours later.
Ah! Oh, ano? Ha? Eh, dito naman ang daan ko eh. Gwapo ni pare, no? Ah, puta. <laughs> Ah! Ah! Let's go! Eh, kuya, gwapo na rin dito. Wow! Shout out! Oh, pre! Uwi na tayo. Nakalusot din sa malakas na ulan. Shout out! Ah, hindi, dito lang ako sa ano, diyan ako nagtatrabaho. Okay. Okay guys, shout out sa mga nakalusot at sa na.
Dahil
Kuya Dead's TV.
Okay mga kadidpol, andito na po tayo sa Baliwan, Parañaque. So, dito po walang ulan.
Di totoo yan.
Ayan. Pero sa Muntinlupa, sobrang lakas ng ulan.
Bola lang yan.
Okay, biyahe na tayo. Okay. Yo. Maambon pa lang dito mga idol. Grabe. Ganyan talaga ang panahon, baliktad na. Kanya-kanyang lugar yung umuulan, inuulan. <laughs> Ayan ha. Tuyo-tuyo yung kalsada mga kadidpol, walang kaulan-ulan. Pero sa Muntinlupa, sobrang lakas ng ulan. Nagmistulang dagat yung kalsada doon. Ayan oh, kikita nyo naman ba? Oh. Ayan. Ay, nako naman. Oh. Okay mga kadidpol, nandito na po tayo sa Olivares, Parañaque. Time check po natin ay alas 4:15. Yan. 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 Tayo po ay galing trabaho at out na po tayo. Tayo po ay nakauwi na. Kaya lang hindi pa po tayo nakakarating ng bahay. Okay mga kadidpol, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, mag-like na at mag-subscribe. Pindutin lang ang button bell para lagi kang updated sa aking mga videong ina-upload.
Sana all.
Okay mga kadidpol, andito na po tayo sa bahay. Nakarating na rin po tayo. Grabe po talaga ang lakas ng ulan sa Muntinlupa. Wala pang 20 minutes yung ulan.
Hindi totoo yan.
Baha na. Nagmistulang dagat na yung karsada doon. Okay mga kadidpol, hanggang dito na lang ang ating munting video. At tayo ay magpapaalam na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan i-like ang aking YouTube channel at i-subscribe. Deadpool ng Pinas, Kuya Deads TV.